Yan. Good morning sa inyo mga, mga kainags, no? Ito na. This is it. Uwian na tayo. Pinakamalungkot na moment, no? Parte ng ating uh, bakasyon, kasiyahan.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Kasama ang tropang Spot Pinoy, Alvin at Emma, uh, Team Suliman Vlog, lahat. Sa sponsors natin, sa mga kaibigan natin. This is it. Pansit. Yun. <laughs> Teka, mag-aayos muna. Ayusin ko muna itong mga higaan natin. Kailangan malinis yan bago tayo umalis. At naka-impake na rin ako. Yan, oh. Good to go na. Mm, yan. Mm, di ba? Tapos uh, alas dos ang flight natin papuntang Edmonton mamaya. Kaya nagtatapon na lang kami ng mga basura, naglilinis kami ng bahay. Para pag-uwi namin, malinis na iiwanan yung bahay. Dami, daming basura, grabe. Pati ayun, no? Umaapaw yung mga basura namin. Ay. Araw-araw ba naman, ang daming basura, no? At saka marami pa kaming basura doon sa loob ng, ng bahay. So hindi na namin kasi ilalabas yun, baka kainin ng mga ibon, magkalat pa rito. Teka, meron pang mga kukunin mga basura roon. Yung mga re- recycle.
Umiiyak ka, Ina.
Hindi naman. Are you sad, Luna?
Nakakalungkot lang. Luna.
Uwi na.
We will see them next time in I don't know where.
Hindi, oh, yan ang problema. Hindi natin
Nice to see you.
Thank you,
alam.
I'm gonna miss you.
Ina!
Luna, bye-bye.
Oo nga eh.
Bye-bye, Luna.
Say bye, Tito Ina.
Bye-bye.
Okay, ingat.
Pauwi na, mga kainags, ano?
Si Mark kasi nung last time umiyak.
Ah?
Oh, akala niya makakahanap siya ng kadamay. Naiiyak na rin.
Yo?
Yun.
<laughs>
Sila dito.
Thank you,
Yan, ako.
Oo.
Mark.
Iyakan na yan. Iyakan na yan.
Say bye. Say we'll see you in the laptop.
Iyak na yan.
<laughs>
<laughs>
Sa laptop na lang ulit.
Yun.
Oo nga eh. Di bale.
Yan, mga kainags, ano? Iyakan na ito. Ito na yung malungkot na simula ng moment.
Knows, knows.
Yan.
Good luck sa'yo, eh.
Rice, may luhang pumapatak, pare.
Pag ano, sabihan kita.
Tissue.
Bye, vlog, mga dre, bye! <laughs>
Yan. So sila unang aalis eh.
Hey, I know Luna will miss Tita Ero and Tita Jocelyn.
Sunod kami ni Rice.
Yeah. We gonna miss you. Yeah.
Yun.
See you again.
Ayos.
Thank you, everybody.
Thank you, thank you.
Ay, ano, Inag? Kasama ka pa din next time, ah.
Hopefully. It depends.
Oh, it depends.
Nice to see you.
<laughs> Oo nga.
Thank you. Yan. Jay, ano?
Sir, ulit.
Nice to see you.
Sa T V na lang ulit.
Yun.
<laughs>
Ang bihira.
Ganun talaga. Ingat kayo ha. Bye, Luna.
Say bye, everybody.
Bye.
Bye, everybody!
Bye-bye. Yo. Eto na, uwi na tayo. Yo, Mark. Si Mark nag-iimpake na oh. Oh, Mark, kita na sa taas ha.
Okay.
Parang bigat ng paa ko, pre. Pag, pagpaalis na.
Oo, kahit ako eh.
Pero dito muna ako. Hayaan mo na kitang magmuni-muni dyan. <laughs> Yan. So, uwi na mga kainags, ano. Lungkot. Yung umuwi nga kanina si, si Ina nung unang umalis. Grabe, nakaramdam ako ng wow. Siyempre, ganun talaga. Lungkot eh. Kasi pag uwi natin ng bahay nito mamaya, mag-isa na naman tayo, tahimik na naman, di ba? Nasanay tayo na ilang araw, gabi, pagkagising, may mga kausap tayo, masaya, nagtatawanan. Tapos biglang dating sa bahay. Anyway, may mga aso naman tayo doon na magpapasaya sa atin. So I miss my dog so much. Yan mga kainags, oh. Si Dre, kiimpake na.
Oo, kaya...
When my bag is packed and ready to go. You. <laughs>
Ang bihira. Hindi, iba talaga mag-impake yung babae mga dre kaysa sa lalaki, no?
Ah, syempre. Alam mo na tayo ba?
Hoy, kay Cesar, Ate Maria Teresita.
Thank you!
Thank you.
Yun.
Oo, ang bihira. Hindi, mga dre, no?
Ayos.
Tapos na ba? Hindi pa.
Hindi pa.
Oo. Kaya gusto ko ako nag-iimpake kasi hindi marunong pag babae nag-iimpake.
Ayaw kumasya.
Oo.
Hindi, marami mga na... <laughs> Yo. Yo, meron nagsaside comment. <laughs> Yeah, marami kasi mga nagbigay ng mga ano mga kainags, no?
Oo.
Kaya hindi na masyadong...
Marami kaming na-hold up, mga dre. <laughs>
<laughs> Marami mga nabudol. Sabi ganun.
Thank you, thank you sa lahat ng ano, no.
Thank you, thank you.
Lahat ng ating mga kaibigan, mga naging kaibigan. Hindi lang subscriber to, mga dre, no. Kumbaga, oo.
Hmm.
Ganun na kami, oh.
Yun, talaga.
Tight.
<laughs> Tara, let's go, let's go, let's go. Yan. Mark! Uwi na. Dre. Ayos. So, nako, iyakan na yan. <laughs> Iyakan na yan. Yan, so, dito tayo sa hotel mga kainags, ano? Kung saan mag-check-in yung mga kasama natin sa bahay. Paparada. Yan. Sige, sige. So, kakain muna tayo dito sa hotel na pupuntahan natin. Yan, so hinahatid lang natin sila rito, no? Yan. Ganda ng hotel, oh.
Ito lang tayo. So, hatid na natin itong bag ni Miss Heidi. Buksan natin ilaw. Yan, so ito yung ano, ito yung, ito yung room.
Para maliwanag.
Yan. Dito, dito. Lagyan na natin dito. Ganda pala ng room nyo, Heidi, oh.
Okay ba?
Wow, okay, ganda.
Okay ba, Ina?
Meron dining, oh, may kama. Ay, may T V pa. Yan, ganda, maganda. Maraming salamat, Miss Heidi.
Thank you po.
Thank you.
Thanks so much, Ina.
Walang anuman. Sige, labas na ako.
Okay po, thank you.
Salamat. Yun. So, pagkatapos nito, kakain naman tayo. So, si Mark nandun sa kabila. Paano ba yan, mga... mga kaibigan? Uwian na. Ay, hindi pala uwian. Iyakan na. Yun. <laughs> Maraming salamat, Adre. Halika rito, Dre.
Siyempre.
Yan, thank you very much, mga Dre.
Mm.
Mga Carino family. Nako, hindi namin alam kung kailan uli mauuli to. Mamimiss ko itong dalawa na to eh.
Ayun.
Maraming salamat sa inyong dalawa sa masasayang araw natin, masayang event, uh, kwentuhan, tawanan, sharing.
Ayun.
Maraming salamat. Yung iyakan mamaya na yon.
Yeah.
Okay, oo.
<laughs> Uuwi na ba?
Hindi, walang panahon para umiyak eh. Kasi ma- malilate ka na sa flight eh.
Uwi na, iwa-iwalay na.
Oo, oh, yun nga eh.
Saan pupunta? Ah, Edmonton, Quebec, Regina.
Edmonton. Oh. Yan, medyo, medyo tight yung oras natin ngayon, mga kainags, ano? Kailangan tumakbo, hindi na namin nahintay yung pagkain namin eh.
Kahit isang oras lang pwede mag-check-in naman.
Yan, hatid tayo niya na. Ay, sabay natin sila Rice.
Walang problema, no? Abot pa rin.
May iwan muna si Mark. Ay, yun, eto na. Closing time. Eh, thank you. Ito na yung closing time, ano? Gusto kong kantahin sana yung closing time, kaya di ko alam eh. Hanggang closing time lang eh. Closing time, I don't know what's the next. Uh, ha, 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 ha. Ay, maraming salamat sa driver natin, ano? Si Dre, Rice Velasquez. Maraming salamat din kay Jocelyn.
Yeah, no problem.
Oh, grabe. Gra.
Sana sa susunod si Mahal na Reyna makakasama na.
Oo nga. Sana makasama. Hopefully. Popwersahin ko sumama ka, mahal na Reyna.
Yeah.
By hook or by crook. Yan yung pinuntahan naming hotel kanina. Mala- ma seven minutes drive lang magmula doon papuntang airport. Kaya andito na tayo. Ang inaano kasi doon yung check-in eh.
Bakit arrivals tayo pa?
Mag, uh, di ba, ito x-ray pa yung mga gamit, titingnan pa, tanggalin pa yung sapatos, uh, sinturon. Di ba? Kaya it takes ano, dapat mag ano tayo ng extra extra time. Tapos yung boarding pass, mga forty-five minutes before. Eh ano na ngayon, ano, uh, alauna na. Alas dos flight ko, flight ko. Kaya medyo tight. Yan, dito na tayo, papasok na tayo dito. Hindi, takbuhin ko na lang, pambihira naman. <laughs> Hindi.
Oh, dito na yata.
Ito. Ah, doon sa, doon sa kabila.
Ano, public access.
Ayan, ayan, doon tayo. Doon tayo.
Parking garage.
Hmm.
Okay. Ah, WestJet yun. Ay, that's...
Yun, kita na. Ayos.
Oh, okay.
Sakto. Hindi na tayo tatakbo. Dito na lang.
Okay.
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 Jocelyn, thank you.
Okay, bye.
Hanggang sa muli.
Thank you then. Yeah.
See you when I see you. Alright, so dito na tayo mga kainags, ano? Maraming maraming salamat kila Dre. Jocelyn again. So syempre sa lahat ng Spot Pinoy, thank you very much. Alvin and Emma, Team Suliman Vlog. Yun.
Pare.
Pre, paano ba yan? Ano, hanggang sa muli. Mamaya na ako iyak pare ah.
Oo.
I'm gonna miss you and the company.
Buti na lang, wala tayong enough na oras para magdrama, pare, no?
Kaya nga eh, mabilisan to eh.
Naluluha ako, eh, oo.
Sige pre. Sa vlog na lang natin, abangan yung iyak natin ha. So kailangan magmadali. Ingat ha, ingat kayo. Yan, so tara mga kainags, grabe. Jocelyn, ingat. Huh. Ah, hindi ko mapigilan yung iyak ko. Tang. Ah, ito na. Huh, hirap. Sakit sa dibdib. Ah, dito tayo, dito tayo. WestJet. Ah, doon tayo mag-check-in. Mag-check-in tayo doon. Check-in muna tayo doon mga kainags. Doon tayo pumila. Ah, grabe. Sakit sa lalamunan. Ah. Huh, grabe. Mamaya na, mamaya tayo magkita ah. Pakuha ko ng ano, yung ticket natin mga kainags, ano. Eto na oh. Yan, hahanapin na natin yung ano, uh, entrance. Dali, tanong tayo. Ah. Ah. So meron na lang tayong fifty minutes para sa ano natin, no? Uh, bago mag alas dos. Ayan, so dito tayo, didiretso lang natin yan, C fifty-one. C fifty-one yung ating uh, gate. Ah, grabe, ang lungkot. Ito yung pinakamahirap sa lahat mga kainags, ano? Yung malungkot na paghihiwalay, yung sobrang saya nyo, bonding nyo, event, sobrang saya na meet natin yung mga subscribers, viewers natin, ano? Tapos yung mga Spot Pinoy, yung nag-sponsor sa atin, mga kaibigan natin. Tapos pag uwi mo ng bahay, biglang tahimik. Hahanap-hanapin mo yung mga nakasama natin sa events, yung kwentuhan, kahit kulang sa tulog, puyat, pero masaya. Yun ang namimiss naming lahat. Grabe. Teka, teka. Dito muna tayo. Punta lang tayo rito. Kaya so, nakapagpa-check-in na tayo, no? Tapos yung gunting na maliit, yung dala natin gunting, buti maliit. Meron palang sukat yan, sinusukat pala yung haba ng gunting. <sighs> Teka muna, hanapin ko muna yung gate natin. Eh, saan ba yun? Ah, saan ba to? Teka muna, C. Ah, dito, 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 dito. Ayan, no? C fifty-one, doon, doon, doon. Doon tayo. Ah, ito yung ayoko eh, no? Yung naghahabol sa oras, ano? Tight.
<laughs> Pero ganun talaga mga kainags, ano. Ah, yan, so namimiss ko yung mga aso natin. Grabe. Ah, ayan o. Doon tayo. Sa dulo. Doon tayo. C fifty-one. Ayan, may nakaaraw na C. Dito tayo. Ayan. Oh, Diyos ko. Ayan, maandar oh. Ha. Hanapin na lang natin yung ano, hanapin na lang natin yung gate natin. Tapos uh, okay na, hintayin na lang natin. Saktong-sakto lang yan. Pero sana tama yung tama yung nilalakaran natin, baka mali na naman ano. Tira oh. Tama, tama yung daan natin. C fifty-one tayo, ano, C fifty-two seventy-nine. Ayan, so nandito na tayo, no. Yun, yun, C fifty-one, nakita ko na mga kainags. Nakita ko na. Daming tao. Yan. Sakto, nakahabol tayo. Ay, nako. <laughs> Kinakabahan kasi ako eh. Yun. WestJet two five three to Edmonton. Dito, dito, dito tayo, dito tayo. Tama-tama, hindi pa tinatawag. Saktong-sakto lang. Pero gusto ko muna mag-washroom. Magwa-washroom muna ako. Hanap tayo ng washroom. Pero dito na, nakita na natin yung ano natin, yung ating uh, gate. Ay, washroom na lang. <laughs> Salamat, nakahabol din. Huh, kinabahan kasi ako eh. Kaya so tama-tama, no? Nandito na rin yung eroplano natin. Naghihintay na lang tayo ng boarding pass. Kung ano oras tayo papapasukin. Pero dito muna tayo, gala-gala muna tayo. Ay, sa wakas. Pero importante, nakahinga ako ng maluwag ngayon. Grabe. Then nagkaroon kasi ng problema sa restaurant eh, no? Na-delay yung pagkain na in-order namin. Kaya medyo tumagal kasi naghihintay yung waiter. Dapat, dapat kasi yung waiter tatanungin kami kung gusto na namin kainin yung order namin eh. Naghintay pa siya eh. Una kasi namin kinain ano eh, uh, appetizer. So ina-expect namin tatanungin na kami nung ano nung waiter no kung gusto na namin kainin yung in-order namin, yung pang heavy meal talaga. Kaya lang naghintay siya, tagal <laughs> hinihintay niya. Eh wala naman kaming kamalay-malay na kasi nas, na tatanungin pala kami. Eh di ba nasanay tayo sa restaurant? Tinatanong tayo ng mga waitress, mga servidora kung gusto na natin kumain, di ba? Ah, doon wala eh. Kaya nagkaroon ng miscommunication. Nagtatawag na sila ng mga pasahero mga kainags, ano, ang tinatawag na bali zone three. So, ano tayo? Zone four tayo eh. Tayo yung pinakahuling tatawagin. Hintay lang tayo, medyo mahaba pa yung pila. Tabi tayo muna rito. Dito tayo. Yan. Yan na yan, nakita niyo yung pila na yan, yan yun. Yan, so dito na tayo, no? Papunta na tayo sa aeroplano. Ah, Edmonton tayo.
Yan. So dito na tayo sa Edmonton mga kainags, ano? Welcome Edmonton. <sighs> thirty, thirty-five minutes yung biyahe sa eroplano. Yan, dito na tayo. Tapos ano, ah, ano tayo ng ano, ng Lyft or Uber. Mag-Uber na lang tayo. Sandali lang yan. Ah, punta muna tayo doon sa ano. Labas muna tayo tapos ano, mag ah, request tayo ng ng taxi or ah, ano, Uber pala. Lyft. Papauwi ng bahay natin. Nako, habang papalapit natin sa bahay, namimiss ko na yung mga aso natin, no? Si Sayon at saka si Saya. Hi, welcome. Welcome home. Yan. Asan ba rito? Alabasan muna tayo. Sundan natin tong mga to. Sundan lang natin sila. Dami rin mga tao ngayon. Daming, ang daming mga aalis at saka ano, no? Tao sa airport. <laughs> Ayan. Whew. So marami rin, maraming mga pasahero din na sumakay doon sa ano, sa eroplano from Calgary to Edmonton. <sighs> Ayan, sundan lang natin sila. <sighs> Kanina, kanina nawa-washroom ako eh, no? <laughs> Pero nawala na, napigilan, naudlot. <laughs> Ay, salamat. Nandito na tayo. Maraming maraming salamat sa mga ano natin, sponsor. Thank you very much sa kanila. Kanina nga eh, nung ano, nung nagpaalam na ako sa mga sponsor natin kanina, niyakap natin talaga, lahat kami niyakap namin sila. Nagyakapan kami isa-isa. Tapos sabi ko doon sa sponsor natin, maraming maraming salamat sa kanila. Kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi namin mararanasan to. Yung mga naranasan namin, nakasama namin sila. Kaya thank you talaga sa kanila. Tsaka syempre sa mga naging kasama natin sa bahay, no, doon sa Airbnb. Thank you very much sa lahat sa kanila. <sighs> What a beautiful journey. What a beautiful event. Yeah, so tara na mga kainags, ano, uh, nag, ano, ano na ako, no, nag-request na ako ng lift sa sasakyan natin. Uh, five minutes, nandito lang. Labas na tayo sa door ten. Nandun na naghihintay. Bali, binayaran ko forty-four dollars. Bali, naka, nakasave ako ng twelve dollars. Yeah, so at least unti-unti natututo ako kung paano mag ano ng ano, mag-request ng mga Lyft or Uber, no? Pagka nanggaling na tayo dito sa, sa ano, West Edmonton. Ah, sa West Edmonton, sa airport pala. <laughs> Bugok. Yeah, marunong na tayo kahit pa paano. Teka, hanapin ko muna yung gate. Door ten. Yan, dito lang yan, dito lang yan eh. Ah, doon, doon, doon yung door ten. Punta tayo doon.
Nandito na siguro yung lift nung ano, nung nag-request tayo, nandito na. Honda, Honda Civic yung sasakyan natin. Yan, dito labas tayo rito. Labas tayo rito, dito, dito. Honda Civic. Ayan. Alright. Tara, tara. Let's go, let's go. Saan kaya rito? Sana nandito lang. Sana, sana nandito lang. Saan ba yun? Patay tayo nito. Honda Civic. Sandali lang mga kainags, ha. Good, how are you? Thank you. Ah, let's go. So ito na. Ganun lang pala mga kainags, ano? Natututo na ako kung paano. Yeah. Yan. Dali lang. How are you, sir?
Not too bad yourself, sir.
I'm good, thank you. Alright. So, namimiss ko na yung mga aso natin, ano? Grabe. Yayakapin ko talaga yung mga yun. Alright. Dito na tayo sa bahay. Home time. Nako, nakita ko na. Nakasilip na yung mga aso.
You know, I almost one one hour and a half, one hour and fifteen minutes continue driving because I I drove about forty, thirty-five minutes.
Oh, yeah. Oh.
Then I got you now forty minutes.
Okay. Thank you very much. Have a good day.
You too.
Yeah, you too. Yon. So, dito na tayo sa bahay mga kainags. Ano, nako, nakasilip na yung mga aso natin. Sobrang miss na miss ko na tong mga to. Tuwan-tuwa rin sila. Oh. Grabe. Grabe. Hello. Come here, come here, come here, come here. Wait, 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 wait. Hello, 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 hello. Hello, baby. Come here, come here, come here, come here, come here, come here, come here. Woohoo! Aray, aray, hey, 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 hey. How's my baby? How's my baby? How's my baby? Sayang, come here, come here. Everybody. Come here. How's my baby? How's my baby? How's my baby? How's my baby? Say hi, say hi, say hi, say hi. Ay, naku, naku, naku. Ang galing salamin ko ah. <laughs>